Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na nasa labas pa rin at nagde-date pa rin si Kuya Jomar pati na rin si Ate Carla. At nakita nga rin nila ang Argel nung araw na yon. Kaya naman nag-usap-usap na rin sila at nagbonding kasama ang love team ng Argel. Naging maayos at naging memorable naman ang pagkokolab ng dalawa dahil parehas na mababait sila Kuya Arjun, Ate Angelica, Ate Carla, pati na rin si Kuya Jomar.
Marinig ako ng gano'n.
Oo, sorry na.
Lalo na Arjun na kasama natin si Kuya Joms, tapos si Ate Carla, dapat yung mga sinasabi natin is dapat ano, ayusin mo sa pananalita kasi nakakahiya. First time natin magkasama-samang apat.
Mm. Pasensya na. Hindi na mauulit.
Gagawin mo lang yun pag kayo lang dalawang magkasama, pero pag nandiyan sila, <laughs> pag mauna nakakahiya.
<laughs>
<laughs> Kaya ayusin mo.
Pasensya na, di na mauulit. Promise.
Okay lang.
At saka, simula ngayon, magiging gentleman na ako sa'yo.
Ay, weba. <laughs>
Promise yan. Hmm.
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 Promise yun ah.
Promise, mamatay ako ngayon.
Ay, wag. <laughs>
<laughs> Alam mo, Bebe Loves. <laughs> Alam, wait lang, Angelica.
Ano?
Alam mo, Angelica, um, ano, para, para hindi ka na maghintay at para makilala mo na rin ako kung sino ako. Aaminin ko na sa'yo yung totoo. At para makita na rin ni Kuya James yung aking kalupitan. <laughs> Alam mo kasi, gusto kita.
Hello po, Kuya Jomar! Hello! Yeah! Kuya Jomar, hello! Yo, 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 yo. Aray.
Oh?
Hello!
Kompleto kami. Ay, may, may shota na pala to.
Yes, kompleto kami. Yay! Ha?
May shota na.
Ha?
Huh?
May shota na.
Sino yan?
Eh, si Ato! Si Ato! Lumayo ko kay Ato!
Okay. Hi!
Uy!
Wow, ang ganda!
Ay, Ato! Ato! Ato!
Hello po.
Ato!
Hello.
Makamay lang, oh.
Uy!
Ang ganda po niya eh. Hello. Ano, ano, ano po siya? Ano, ano niyo po siya? Kaibigan po. Excuse me. Pwede po ako upo?
Hindi na pwede! Ano ka mo lamang kay Ate Wish ka?
Ay, sorry po. Ganda po kasi ni ate.
Oo.
Pwede tayo po tabi. Ay, sorry po.
<laughs>
Ayan. Tabi po ako ah.
Ay, pamilya ka, Ato!
Hello. Eee! Nanginginig po ako. Ano po pangalan mo? Angelica po. Ilan taon na po ikaw? Yay! Ako po, nineteen. Oh, yay!
Oh.
Sorry ah.
Girl!
Kaibigan.
Nauntog po. Kaibigan lang naman ito, kaibigan ko.
Oo. Grabe ka, Ato.
Yay.
Ah.
Pwede po ako mangligaw po.
Ayusin mo, Ato, ah.
Hindi nga nagtagal ay talagang bigla nang natunton ng buong Kalingap kung nasaan si Kuya Jomar at si Ate Angelica. Grabe't nagulat nga sila nung natunton na sila ng mga Kalingap dahil napakarami ng member ng Kalingap na naghahanap sa kanila. Kaya naman mas lalo ding sumaya nung nandun na ang Team Kalingap sapagkat marami na namang tawanan at marami na naman silang mga jokes na pinag-uusapan. Grabe at naging memorable nga ang araw na to dahil first date din talaga ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla.
Nakatik, nakatikim, nakatikim ka na ng suntok na tanggol.
Hindi pa po. Pero po, crush ko po siya eh.
Ay,
Grabe, crush mo?
Opo.
Carla, tayo na lang.
Uy! Ala, ala, ala!
Hindi, hindi. Kuya Jones, pagsabihan mo itong isip, batang ito, kundi niligawan ko si Carla.
Ay, try mo.
Oo.
Sabihin ko to.
Opo.
Oo.
Nagka-crush man lang po ako eh.
Ato, may nalaman ka bang crush? May nalaman ka bang crush?
Apo. Apo.
Alis dyan, scout ko yan.
Ay, scout na po ito.
Alis, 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 alis.
Salamat ko na, Tats!
Aray, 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 aray,
Salamat na to!
Alis.
aray, aray, aray.
Mag-alala, Ato, babawi tayo, Ato.
Aray, aray,
Hanap tayo para sa'yo.
Babawi tayo, babawi.
Hanap tayo para sa'yo.
Sunod.
Hanapan niyo po ako.
Oo.
Kami ng
Hanapan kita na.
Salamat po, kuya.
bagay sa'yo. Angelica, ang ganda oh.
Ah, sige, sige.
Oo.
Oh, sige na.
Bagay, hindi bagay Angelica sa'yo, ganda oh.
Pogi po ako eh.
Bagay, bagay Arjun.
Hindi po, hindi po bagay eh.
Oo.
Bagay, hindi bagay.
Pogi po ako eh.
Siya?
Hindi po pogi. Pogi din po, pero mas pogi po ako.
Pogi po yan.
Ah.
Ay, siya nga pala mga kuya, oh.
Oh.
Meron ako dala-dala pera, oh.
Uy!
Ah.
Masama na po, yan.
Tapos, ito po ay may mga pangalan po, oh.
Oh.
Uy!
Aba!
Oh.
Uy, bro.
Bigay ko daw po muna kay, kay, kay Kuya Rab po.
Uy, sa wakas.
Apo.
Nangalakal ka ba, Ato?
Hindi po.
May nagawa ka rin tama, Ato.
Ato.
Thank you po.
Ato, nangalakal ka ba, Ato?
Baka mahulog kayo.
Ano?
Tama, Ato. Hindi naman nga ako ka ng babae ko.
Hindi ko alam yan, Ato, ah.
Last lang eh.
Bilangin mo ito, bilangin mo.
Ah. Ano, ano po ito? Galing po kay Tita Annabel Lomente Abayan po.
Oh.
Tapos, yay!
Hey!
Aray.
Ah, Ato!
Tita Ana.
Apo, aray. Meron po si Ate Carla po.
Oo.
Ate Carla po.
Hoy!
Kuya Jomar po.
Ay, meron ako.
Apo.
Thank you, Ato. Thank you, Ato.
Kuya Arjun po.
Oh, hindi, hindi nagalit.
Oh, hindi ka nagalit yan!
Hindi ka na po galit?
Hindi nagalit, ha? Hindi nagalit sa'yo.
Hindi na po ikaw galit?
Hindi nagalit. Binigay mo.
Hindi na.
Ah, para po di ka maingay, oh, Kalampitos T V po.
Dito. Yo, yo, yo.
Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Si Kuya Starrocks po.
Yay! Yay!
May nagawa ka rin mabuti.
Uy, mahulog tayo. Hinay-hinay lang.
Pinapayagan na kitang ligawan mo si Angelica.
Uy, excuse me, tabi po. Ay, hindi, sorry po. Tapos po si Pure Help po.
Pure Help. Ah, si Pure Ah, sa baba.
Pure Help po.
Sige, mamaya. Dirat lang.
Tapos po si...
Talaga napakaswerte nga ni Kuya Jomar dahil kahit medyo hindi open si Ate Carla sa mga pa-date-date ay napapayag niya pa rin ito. Talagang nakumbinsi niya si Ate Carla na makipag-date sa kanya. Kaya naman isa talaga ito sa magiging memories nilang dalawa at tiyak na talaga namang hindi nila makakalimutan ito dahil ito nga ang kanilang romantic first date.
May shipping fee!
Pambihira.
Tapos,
Ay, si Angel. Angelica na.
Sino pa yan?
Po, ngayon ko lang po siya nakilala eh.
Oh,
Tapos kay Tatay Robin din po, kay Boss Reb na po yon.
Okay.
Tapos kay Christian po, saka kay Trista po.
Oo.
Tapos the rest po sa inyo na po, sobra po. Bali po fifteen thousand seven hundred po yan.
Bakit pala sa akin?
Kasi po di ko nakita eh.
Thank you po.
Thank you po.
Oh mga bro. Total, kompleto na tayo ngayon.
Yes.
Oh, selfie tayo.
Bro,
Sige, sige po. Sige po. Selfie tayo. Dito, Carla, Carla, dito ka, Carla. Dito ka, dito, dito.
Angelica, dito ka sa tabi ko po.
Dito, Carla, dito ka sa tabi ko. Dito ka.
Ayan, ayan, ayan. Dito ka po, Angelica. Dito, dito, Angelica, dito.
Ay, tabi, tabi kayo, tabi kayo, Angelica.
Yan. Diyan ka na lang po.
Oh.
Mating kayo na lang ako.
Yan.
Oh, selfie tayo ah.
Sige po.
Pero katabi ko si Angelica.
Pa.
Oh. Oh, bilang ako, three, two, one, smile.
Parang malabo.
Isa pa, isa pa, isa pa.
May team ba kasi?
Ha?
May team kayo, yo.
Oh, isa pa. three, two, one, smile.
Smile, just smile in your face.
Yay! Okay.
Okay.
Yay!
Yay! Thank you po.
Salamat.
Ah, Carla, ayan pala, ah, eight thousand pesos. Bilangin mo nga kung eight thousand yan. two, three, four, five, six, seven, eight. Ayun. So, yan ay from Tita Maria Elena.
Thank you so much po, Tita Maria Elena.
Oo. Yun ay six thousand yung galing sa kanya. And two thousand mula naman kay uh, Tita Loretta, yun, no? Mercy. Ayan, yung two thousand naman mula kay Tita Mercy Loretta.
Thank you so much po, Tita Mercy Loretta. Thank you po.
Ayan. So, yun. Thank you, Carla. Ano? At sa mga nagmamahal din sa'yo.
Shoutout mo sila, yung mga fans mo, mga solid viewers mo.
Opo. Thank you so much po sa Jomcarl eighteen, sa lahat po ng admins and members, and kay Ma'am Cora, and kay Tita from U S A, sa lahat po ng Jomcarl Worldwide, ito nga po, Jomcarl eighteen, and kay Ma'am Jenny po, thank you so much po.
Jomcarl eighteen.
Siyempre, sa inyo po Kuya Rab, kay Kuya Val, and kay Ate Edna.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!